May tao bang labis ang ginawang kasamaan sa iyo? May tao bang labis na nakit, nananakit sa iyo at nais mong maranasan ang sakit na ginawa niya? Nais mong ibalik sa kanya ang sakit na naranasan mo nang dahil sa kanya? Kumuha ng puting papel. Sa puting papel, isulat mo ang kanyang pangalan ng isang beses. Pagkatapos mong maisulat ang kanyang pangalan ng isang beses, ay lamutakin mo ang papel na para bang doon mo inilalabas ang lahat ng galit mo sa taong ito. Pagkatapos po nito, pagkatapos mo pong malamutak, ay ihagis mo ito sa sahig ng malakas, kaganyan. Pagkahagis mo sa sahig, ay saka mo ito tapakan ng paulit-ulit. Tapakan mo ang papel ng paulit-ulit kahit ilang ulit na talagang i inaano mo yung galit mo, lahat ng galit mo doon sa taong ito. Upang ang taong ito ay makakaranas ng mga kamalasan sa kanyang buhay. Maaari din natin itong gawin. Maaari din natin itong gawin sa mga uh, third party ng inyong mga misis o ng inyong mga uh, karelasyon. Ngunit tiyakin po lamang na kayo ay may sapat na dahilan upang gawin ito sa taong ito upang hindi kayo balikan ng karma. Maaari po natin itong gawin kahit anong araw at anong oras, tiyakin na buong tiwa, buo ang tiwala sa gagawin ninyo na mangyayari ang inyong kahilingan at muli tiyakin na dapat po ay talagang uh, may tamang rason po kayo dito bago nyo po ito gawin.